Aries, ang pahiwatig ngayong araw ay maganda ang iyong enerhiya, basta iiwasan mo lang ang maging mabilis na magagalit, dahil baka mawala ang good energy mo, at ituloy mo ang lahat ng plano mo ngayong araw para makagawa ng ikakaligaya. Sa ibang dapat gawin kung sa pamilya pag naging mas maunawain, ay may mapapakinabangan na ibang pwedeng malaman ngayong araw, na magagamit mo sa hinaharap ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Kung may iniisip kang plano na investment na lalagyan ng pera, ay ipagpaliban mo muna ngayong araw, dahil walang senyales na mabilis na aasenso sa ibang araw mo gawin ang investment, na senyales na may pag-asenso ng mabilis. Sa trabaho, dapat na maging mas matyaga ka sa buong araw, para makita nila ang iyong tunay na husay at katapatan sa trabaho. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging maingat sa pagsasalita, baka may masaktan ang damdamin ng hindi mo mapansin, gawin mo na maging mapagkumbaba ng laging may good vibes sa pag-unlad sa pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 25, number 33, at number 7.
Taurus. Ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin ay gawin mo kahit babae pa siya o lalaki basta makinig ka muna bago ka magsasalita, nang maging mas maayos ang iyong araw na tagumpay, at ngayong araw ay may salita ka na mahusay pero dapat mong ingatan, dahil baka ikaw din ay mapahamak dahil baka makuhanan ka nila ng iyong idea para makaasenso. Dapat na maging maingat ka ngayong araw ang pahiwatig ng gabay.
Sa iyong pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang magpalabas, at magpautang tumulong ng makaiwas ka, na datingan ng problema kung magpapalabas ka ng pera ngayong araw.
Sa trabaho, ay may senyales na pwede kang mapasok na problema, gawin na maging maingat sa lahat ng gagawin at umiwas din sa pakikipagdebate para makaiwas ka sa banta ng suliranin sa trabaho. Sa pag-ibig, dapat ay may maunawain na ugali at huwag basta aayon sa ibang gusto ng minamahal, para ang pag-uusap ay magkasundo sa mas lalong masayang pagmamahalan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 16, number 36, at number 11. Gemini, ngayong araw dapat ay mapanuri at maging maunawain na mga ugali, ang magbibigay sa iyo ng swerte sa mga gagawin. Gawin mo ang gusto mo at magbibigay ng positive energy sa mga magagawa, at ang iyo lang iiwasan ngayong araw, ay madali kang maawa, doon ka pwedeng magastusan ng walang kabuluhan. Mas mainam pa ang magastusan ay ang minamahal kung may gagawin kayo para gaganda ang bawat kalusugan, at maalisan pa kayo ng bad energy na nakuha ninyo sa ibang tao ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay normal sa gawain walang senyales na problema, gawin mo lang na masaya ang aura sa mga ginagawa at mas magiging mas mahusay ka sa mga gagawin. Ang dapat na maiwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig magyabang sa mga ginagawa, dahil magbibigay sa iyo ng problema sa hinaharap. At sa iyong pera ay pwedeng kang magbigay sa magulang at kapatid, kung sila ay bigla ang lalapit sa iyo, para ang iyong pagkakaperahan ay patuloy na patuloy na dumating, na magbibigay ng buenas sa iyong mga gagawin. Sa pagmamahalan ay walang pahiwatig na problema, masaya at pag-unlad ang bigay ng gabay na grasya ng pag-asenso, kung laging walang pag-aaway. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 24, number 18 at number 6. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan na isang pagkakakitaan ay dapat mong mapuntahan, may senyales ay okay ang iyong malalaman, at pwede na may makuha kang bagong partner sa ibang plano sa pagnenegosyo. At ngayong araw kung may biglaan maghihingi ng tulong sa iyo, kahit sino pa siya paglalaki ay huwag mong pagbibigyan, dahil ikagigipit mo at problema ang pwedeng mangyari sa hinaharap ang pahiwatig ng iyong gabay. At ang karisma mo naman ay okay na okay sa pamilya, sa mga kapatid o magulang, kung may konting tampuhan ay mapagkakasundo mo ang pinapahiwatig.
At sa iyong pera ay bawal sa iyo ngayong araw ang magpalabas at tumulong, dahil pwede kang mabigyan na mabilisan paglalabas ng pera, kung gagawa ka ng pagtulong ang pahiwatig ng wala nang makakabalik sa iyong pera. Sa trabaho, ay maging maingat ang pahiwatig pwede kang mabigyan ng problema, pag naging mas mabilis na gagawa ng gawain dapat ay dahan-dahan ka sa trabaho, nang makaiwas ka sa problemang senyales sa iyo, focus sa iyong gagawin ang dapat. Sa pagmamahalan ay normal na masaya, walang senyales na problema, nagbibigay lagi ng swerte sa pagsasama ang gabay dahil laging naaayon sa plano ninyo, ang mga gusto ninyong mga ginagawa. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 10, number 25 at number 6. Leo, ngayong araw ang pahiwatig dapat ay may mahinahon kang ugali sa mga gagawin, na pakikipag-usap lalo na kung transaction para ang iyong kahusayan, ay magagawa mong ilabas na tunay, ang maging mahinahon mong ugali ang maglilihis sa iyo ng gastos ngayong araw ang pahiwatig, at maging masigla kang kausap pag ang magulang at mga kapatid, nang magbibigay sa inyo ng positive energy, para makagawa ng maayos na araw, sa mga gustong magawa ang pahiwatig ng iyong gabay. At sa tahanan, sa miyembro ng pamilya ay walang deal na papasukin, na iyong masabihan para makaiwas sa kalungkutan sa ibang araw nila gawin kung may kausap. Sa trabaho, ay maayos na araw walang senyales na problema hanggat laging maaga kang pumapasok, ay talagang magkakaroon ka ng swerte sa trabaho ng pag-asenso dahil sa lalong nagiging masipag. Sa pagmamahalan ay masayang araw walang senyales na tampuhan, maging maunawain at huwag gagawa ng pagdududa para ang aura ng kasiyahan, sa pag-ibig ay lalong sumigla ng sumigla. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number 32 at number 17, at number 21. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may deal ka sa kapatid, kung ikaw ang magiging malaki ang responsibilidad sa gagawin na negosyo, ay dapat na iyo pang pag-isipan ng mabuti. Kung makakaya mong mapagod ang may kabagalan ang pag-asenso ay pwede mong gawin hanggang sa makaipon ka na magagawa mo ng magsarili sa pagnenegosyo. Ang pinapahiwatig ng iyong gabay, at dapat naman ay maging masungit ka muna ngayong araw sa ibang tao na makakausap, para ang mapagsamantala ay hindi makalapit sa iyo. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong sa ibang tao, nang makakaiwas ka sa problema. Kung bigla ang naman nalalapit ang anak na may asawa, ay dahan-dahan din ang pagtulong para ang mga swerte ninyo ay hindi basta nasasayang. Sa trabaho, walang senyales na problema sa gawain, ang dapat na ingatan ay kasama sa trabaho, na mahilig magbiro at magpalibre dahil mabibigyan ka niya ng bad energy sa pera kung makakasama mo ngayong araw. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 19, number 27 at number 10. Libra. Ngayong araw ay mas mainam na huwag muna gumawa ng deal, dahil may matalino ka isipan pero madali ka namang pwedeng magalit. Mas mainam na schedule mo sa ibang araw nang magawa mong magkasundo kayo ang pinapahiwatig. Sa pamilya ka muna mag-focus sa iba nilang kagustuhan, ay pwede kang makatulong na magbibigay sa inyo ng kasiyahan kung inyong magagawa ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay bawal muna ang tumanggap ng bisita sa tahanan para walang makapasok na bad energy sa pamamahay. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwede kang mabigyan ng isang mahirap na gawain sa trabaho. Gawin mong mag-focus sa gagawin, dahil para makatapos ka ng maayos at wala kang makuhang kapintasan sa ilan na iyong boss. Sa pagmamahalan ngayong araw pwedeng may dumating na tampuhan. Dapat na maging malakas ang pakiramdam, at nang magawa mong mapigilan ang senyales na suliranin sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 19, number 25, at number 28. Scorpio. Ang araw ay may senyales dapat ay may ugali kang mahaba ang pasensya, at pagpapasensya talaga sa mga makakausap na ibang tao at sa pamilya, na walang maging abala sa iyong gagawin ngayong araw. Mas mainam ang makapunta muna sa bahay ng Diyos, bago gagawa ng ibang deal kung sa malayong lugar, para ang aura ng iyong katalinuhan ay lalong maging mahusay ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ay may pahiwatig na kung may dumalaw na kaibigan, ay huwag mo muna kausapin dahil paghina ng swerte sa pamamahay, ang magagawa niyang madala sa tahanan. Dapat na iyong iwasan muna sila ngayong araw, at sa iyong pera ay huwag ka magbibigay sa pamangkin at pinsan, nang wala kang danasin na biglaan gastusan.
Sa trabaho ay walang senyales na problema, ang maging maaga pumasok ang magbibigay sa iyo ng masayang araw, at pagbilis ng pag-asenso at may makakasama kang na iyong magustuhan na senyales. Ang ugali na okay mo makasama ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 10, number 24 at number 19.
Sagittarius, ang pahiwatig ng gabay kung laging may iniisip na laging gumugulo sa isipan, ay alisin mo. Sa sarili gumawa ka ng masipag sa dapat na magagawa. Hanggang mawala sa iyong isipan, kung masipag ka at kung bigla ang dumating ang gumugulo sa isipan, ay malalaman mo ng maayos ang tamang solusyon, at pumunta sa bahay ng Diyos, na magbibigay sa iyo lagi ng positive energy sa pag-unlad, at iwasan mong maging mas mabait ngayong araw, pag gumagawa ng alam mong kapintasan na sa kanya ng kausap, ay layuan mo na, para walang kang maging bad energy ngayong araw ayon sa iyong gabay, at sa iyong pera ay pagsisinop sa buong araw, nang walang mapawalan na buenas na pera. Sa trabaho, walang senyales na problema ngayong araw, magsipag at magpokus ka sa dapat na gagawin, nang makakakuha ka ng pansin, sa iyong boss pag-unlad na para sa iyo sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ngayong araw walang senyales na tampuhan, pwedeng magkaroon ng masayang gabi ng pag-iibigan, na magdadala ng swerte sa pamumuhay, na magpapaganda ng mga kutis at kalusugan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 26, number 15 at number 34. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw dapat na maging matyaga at laging maunawain ang dapat gawin, dahil doon ka makakagawa ng mga idea na maganda sa pakikipag-usap, at ngayong araw din ay maging mahaba ang pasensya sa mga kapatid at magulang, para wala kang masabi na kakaiba na pwedeng magkaroon ng suliranin sa mga bawat relasyon, at sa ibang makakausap na matagal mo nang kakilala ay iiwasan mo rin, na magtiwala kagad para makaiwas ka sa gastos ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay walang silang deal na dapat pasukin ngayong araw ng makaiwas sa problema, sabihan mo ng mas maaga. Sa trabaho, ay walang senyales na problema sa gawain, maging mas masipag at magbibigay sa iyo na mapansin ng nakakataas sa trabaho. Ang iiwasan mo lang ang kasama sa trabaho, na mahilig magsalita na tungkol sa relasyon, dapat mo siyang iwasan ngayong araw dahil tukso siya ng gastos at kalungkutan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 19, number 24 at number 34. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may masaya kang enerhiya sa pagkakaperahan, dapat na maituloy mo ang mga nagawang kakausapin ngayong araw, para makagawa ang kasiyahan na resulta. Ang iwasan mo lang ang makapirma paggabi na dahil mahina ang pag-asenso ayon sa iyong gabay, at maging masuyo ka sa buong araw sa mga kapatid at magulang. Kung kayo ay magkikita ng magkabigayan kayo ng mga good energy ang pahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay maging maingat sa pakikipag-usap, huwag ibigay ang pagtitiwala nila kagad, basta bago umalis ay bigyan mo ng advice at nang makagawa sila ng maayos na pakikipag-usap. At sa pera ngayong araw, kung may extra kang pera ay maganda sa iyo ang magpalabas ng pera kung biglaan kailangan ng magulang at mga kapatid, at swerte ang hatid sa iyong tahanan ng grasya ng mga kaalaman sa pagkakakitaan. Sa trabaho, ay may maayos na araw kung ikaw ay hihinga ng tulong ng ibang kasama sa trabaho ay tulungan mo, kung nakatapos ka na sa iyong mga gawain, para ang swerte mo sa trabaho ngayong araw ay magbibigay ng pag-asenso. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 21, number 19 at number 36. Pisces, ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya ngayong araw pag iyong gustong gumawa ng deal ay okay ang iyong kahusayan sa mga magagawang usapang kung pagkakaperahan, ang iiwasan mo lang ang maging mabait sa ibang kausap, pag ayaw mo, at mamimilit ay iwanan mo na para wala kang maging suliranin, at umiwas ka lang sa pagbibiyahe ngayong araw. Kung may deal, ay okay ang kahusayan, ang problema ay baka makakuha ng ikakahina ng kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pwede kang magpahiram sa kamag-anak, na alam mong kayang magbayad at magbibigay ng swerte sa iyo, at pag lumapit ang magulang pagtungkol sa pera ay iyong pagbigyan. Sa trabaho ay normal na araw, walang senyales na dapat na problema, magpakasipag at maging masaya ang aura pag gumagawa, ngayong araw habang nagtratrabaho ng mapansin ng ilan sa superior ang iyong kasipagan. Sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya, walang senyales na problema, may senyales may masayang pagmamahalan sa gabi, ang maibibigay na grasya ay positive energy sa tahanan ng kaligayahan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 29, number 17 at number 10.